May nagtanong sa akin, paano mo raw ba ma-consider ang na isa ng harassment yung paniningil? Okay. Well, meron kasi tayong ano, no? May nilabas, kagaya nung sinabi ko nung nakaraan sa aking ano, mga video. So naglabas si SEC ng Memorandum Circular Number 18, yung Prohibition on Unfair Debt Collection Practices for Financing Companies and Lending Companies. So hanggat nasusunod 'yon, yung mga nakasulat doon, kung alin man yung mga prohibited, ibig sabihin, hindi siya harassment. So ito yung mga halimbawa, no, ng mga matatawag nating harassment, no. Yung ano, yung paulit-ulit na tawag or SMS sa inconvenient na oras. Ano ba inconvenient na oras? Inconvenient na oras is yung sobrang aga. Ibig sabihin, 6 o'clock in the morning. Okay? Bawal po yun. No? Or sobrang late naman. Yung 10 o'clock ng gabi onwards. So, bawal din yun. So, para safe, no? Yung during office hours, kayo mag-SMS o saka magtumawag. So, yun yung pinaka-safe na ano. Or sundin nyo kung ano man yung best time to call nila. So, mas maganda yun. Diba? So, sundin nyo siya. So, pangalawa, yung pagsasabi ng detalye ng utang sa ibang tao. Naku, napakabawal po niyan. Ano yan, magagalit or pwede kayong iangal sa <laughs> National Privacy Commission. So, hindi, kumbaga, walang karapatan ang kolektor na sabihin yung detalye ng utang sa ibang tao. Kahit pa ho yan asawa, nanay, tatay, bawal po yan. Dapat ho, nakakaalam talaga niyan is yung taong nangutang. That's it. Wala na. Yun lang, siya lang. So, pagka yun, nalabag, well, harassment yun, isa yun. Okay? <clears throat> Pangatlo po is yung pangiinsulto at pananakot. Okay? For example, minura ka, binuli ka. Example ng pambubuli, kunwari, nagpunta sa bahay nyo, nakita mataba ka, tawagin ka, taba-taba mo, di ka marunong ba? Mga pag ganun-ganun, ano, di ba? Yung isa pa is yung nagpadala ng ataol. Ayan, di ba, lately may ganon. Yung pagpapadala ng ano, ng bulaklak ng patay, yan. Bullying na ho yan, panghaharas na yan. So, hindi ho tama yun, no? Tapos yung pang-apat, paninigaw, isa na yun. Isa na yung paninigaw, tapos yung mga Pagsasalita ho ng malalaswang salita, yan, isa na yon. Yung pagbabanta sa buhay. So, hindi naman ho tama yun. Hindi porket ho ang tao hindi nakabayad sa inyo, eh, gaganunin nyo na. So, harassment din yun. Tapos, isa pa hong harassment is yung hindi pagsasabi ng tapat ng impormasyon. For example, nagpanggap kang abogado, tumawag ka, si Attorney Mekeni po ito. Hindi pa ho kayo nagbabayad. O di kaya, si Sargento Kapulpul po ito. Yung mga ganon. Hindi, mali ho yun. Hindi kasi nagpapakilala kang hindi ikaw naman talaga eh. Diba? Tapos isa pa po is yung paggagamit, yung public shaming. Isa pong public shaming is yung ipinopost yung picture sa social media. Yun, isa na yun. So, ano yun, cyberbullying mo yun. So, may kulong yun. So, isa pang harassment pa rin yan. No? So, yun yung mga sinabi ko, yun yung mga halimbawa na harassment. Okay? So, kagaya po nung sinabi ko, yung pagpunta sa bahay, hindi yung harassment yun. As long as nasusunod ho yung nakasaad sa Memorandum 18, no, ng SEC, yung prohibition na on unfair debt collection practices for lending companies and financing companies. So, yun yung ano, yun yung mga nakalista. So, yung mga halimbawa na sinabi ko, eh yun ay harassment. Ano po? Pero ano po, no, papaalalahanan ko lang po yung mga nangutang. Minsan ho kasi, dahil na rin ho sa atin, no, kaya tayo nahaharas. Bakit, no? Kasi kung kayo'y tinatawagan, pakisagot, no? Kung yung mini-message, sagutin nyo rin, no? Kasi yung obligasyon ho ng mga debt collectors na tawagan ho tayo. Obligasyon nila yun, trabaho nila yun eh. Di po ba? Ngayon, well, pero totoo naman na mali naman talaga na iharas kayo, no? Pero ngayon, kayo as nangutang, eh obligasyon yung bayaran yung inyong nautang. Di po ba? Kasi kalimitan, nag-uugat yan, no, lagi pag hindi nyo sinagot yung kanilang tawag o yung kanilang message o kahit po yung email eh. Kaya hindi nyo inano eh. So, di po ba, tao lang din ho yan mga yan. Di ba? May mga limits din sila. So, although mali, ginagawa nila pa rin, no, ang panghaharas. Kaya nga ho, ako lagi kong sinasabi sa aking mga videos na Kung hindi tamang gawin, huwag niyo nang tularan yung iba. Kasi may mga paraan naman po para makakolekta eh, di po ba? Pwede niyo hong balikan yung mga nakaraan kong videos. Sinaad ko naman po kung ano yung mga tamang pamamaraan ng pangongolekta eh. So, well, yung sa akin, kaya ako gumagawa ng ganitong klase ng mga videos is para makatulong, no? Makatulong sa nagpapautang at makatulong din dun sa mga nangutang. Parehas kong tinutulungan yan. Wala ho akong pinipili, no? I hope meron po kayo natutunan and maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Ako po'y natutuwa, no? Kasi nagkakaroon ho ako ng engagement, no, sa aking mga videos, no. At pinipilit ko pong sagutin lahat. No po. Maraming maraming po salamat. Hanggang sa muli po. Yun lang.